Hi guys! For today's video ay ipapasyal naman namin kayo sa Kawayan Holiday Resort. Isa to sa mga resort na binibisita ng mga turista dito sa Siquijor. Bale na hype nga pala itong lugar na to dahil dun sa video na nasa cliff at may hagdanan na mahaba. So titignan natin yan later. May entrance fee nga pala na one hundred per pax dito sa resort. So bale dun sa one hundred, um, kasama na dun yung use ng kanilang pool and iba pang mga amenities. Ayan. So ito yung entrance papunta dun sa actual resort. Um, it's a hotel resort, so meron silang mga available rooms if you want to book. Nagrenta nga lang pala kami ng tricycle from San Juan, Siquijor papunta dito. Bale yung rate nila is six hundred. Worth it na yun guys dahil sobrang hirap ng pag-akyat ng tricycle dito. Kailangan pa namin bumaba at maglakad para lang makarating sa lugar na ito. Pero yun naman, worth it siya. Ayan. So ayan, malapit na tayo dun sa hagdan kung saan maraming nagpapapicture. By the way, it's around two P M so medyo mainit pa kaya walang tao. Usually daw kapag sunset or sunrise ay may mga customers na dito para makita or magpa-picture dun sa kanilang Instagrammable area. Ayan guys. Ayan guys, ito na yung exact spot kung saan maraming mga video sa TikTok ang nagpapakita nito. Tingnan naman guys, kung ano siya sa TikTok, ganun siya sa personal. Ang ganda. Ayan. Ang ganda ng view sa baba. Medyo mainit lang ngayon since it's tanghaling tapat. Ayan. Tingnan nyo naman guys, parang nasa ibang bansa. It's somehow similar sa look ng one eighty Bali. Ayan. So, picture-picture muna. Ang linaw ng tubig guys. Sobrang crystal clear siya. Ayan. So, I think pwede kang mag-dive dito, snorkel. Included na yun dun sa one hundred na fee. So, if you want to rent yung mga gears, meron din sila. And may mga available na shower room sa taas. So, libutin naman natin yung buong lugar tsaka yung restaurant at kung ano yung mga ino-offer nila.
Maganda rin yung pool nila guys, infinity looking, oh, diba? So that concludes our visit dito sa Kawayan Holiday Resort sa Siquijor. Thank you for watching and see you on our next videos.